Dali, uy! Dali, uy! Ay, si katawa! Ay, si katawa! Oh, What's up, mga mananap? So, for today's video. Kay, mag... og... Bahay Kobo with M Edition. So, letter M. So, karon Og, makasulti og dili M. Aw, alams na. Pagsit ng pagulbagul mo. So, karon ato na sugtan. Mm -hmm. Without okay. dali, sugtan na to. Ang okay, atong... Dali, dali, una ka, ikaw ay on Ay, batu bato ba tupik ta? Okay, okay. Para fair. Okay. Dali, ikos... ay! Dali, mm -hmm. ay! Okay, one, two, three, go! Bato, oh, bato, pik! Ilo, Dali. Dali, dali. Di <F2> ba, kusin Dali, ay! Dali, yun. Mm -hmm. no, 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 tubang, tubang, tubang. Ito, kaya para makita nila. Mahay, mubo. <laughs> Mahit. Munti. Munti. Oman. Oman. Ha, Dali, uy. Dali, uy. Ay, si katawa. Ay, si katawa. Mahalaman. Mo. Tarungan. Itok. Di masabtan. Mahi. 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 <laughs> mari, <laughs> Mahi. <laughs> আ মা কামের ন পা। Meron! <laughs> Meron! Sakto, oh, sakto! Maba Mabanus-nus masa, mimo ya mamatis.